Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN, Baler, Aurora.
CMN Live Nationwide.
Rey Fernando, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Hindi pa rin natatagpuan ang nawawalang mangingisda sa bayan ng Dilasag, Aurora na lumaot noong Agosto 21, 2025. Ang nawawalang mangingisda ay kinilala sa pangalang Renz Deo Zanyo, 25 taong gulang, residente ng Sitio Japitan, Barangay Masagana, Dilasag, Aurora. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, Substation Dilasag, noong Agosto 24, 2025 ay nagtungo sa kanilang himpilan si Ginang Hermina Sanyo, 48 taong gulang, at inireport nito na ang kanyang anak na si Renz Sanyo ay hindi pa nakakauwi ng kanilang bahay buhat nang ito ay pumalaot noong Agosto 21, 2025 sa karagatang sakop ng Dinapigue, Isabela, sakay ang bangka na kulay blue na may linyang puti at pangalang Zacchaeus. Pinaniniwalaang inabutan ng bagyong Isang sa laot si Sanyo. Agad umanong nakipag-ugnayan ang Coast Guard Dilasag Substation sa MDRRMO Dinapigue Isabela at MDRRMO Dilasag para sa posibleng joint search and rescue operation at gayon din sa mga lokal na mangingisda baka sakaling makita nila sa laot ang nawawalang si Sanyo. Nagsagawa naman ng search and rescue operation ng Coast Guard sa tinukoy na bahagi ng karagatan kung saan nangisda ang biktima. Ngunit agad din umano silang bumalik dahil sa malakas na hangin at malalaking alon. Samantala, isang mangingisda naman sa Barangay Esteves sa bayan ng Casiguran ang pinaniniwalaang na-stroke nitong Agosto 23, 2025. Dakong alas 7:25 ng gabi nang mapansin di umano ng mga batang naliligo sa dagat ang nakahandusay na katawan ng biktima sa sinasakyan nitong bangka. Sa pahayag ni Mark Anthony Mapanaw, Philippine Coast Guard, Casiguran Substation, agad dinala sa Casiguran District Hospital ang biktima. Ngunit dahil sa umano, umabot sa 300 over 100 ang blood pressure nito ay agad din anyang inilipat sa isang pagamutan sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Ang biktima ay residente ng Barangay Bianwan, Casiguran. Mula dito sa DZJO, Spirit FM, CMN Baler, Aurora. Ako si Rey Fernando, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Rey Fernando, mula po naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN Baler, Aurora.